Good morning mga kabubuyog! Nandito tayo sa Apalit, Pampanga. Pupuntahan natin ang Apalit Station Site. Titingnan natin kung anong mga progress mula nung huli nating napuntahan to. Samahan nyo kami mga kabubuyog. Dito tayo sa Apalit Station Site. Yan mga kabubuyog, binabaybay natin ang MacArthur Highway. Dire-diretso lang, pero magtatanong-tanong tayo dito sa kahabaan ng N S C R. Titingnan natin yung mga hindi pa natin na i-interview kung ano nga bang sitwasyon nila. Kasi may nakikita ako doon sa may puno ng tulay ng Sulipan. Marami pang bahay doon and sigurado sapul sila. Kung matatanaw nyo yung Cantilever Bridge, yung pinakadulo, meron may mga kabahayan doon hindi pa nagagalaw. So alamin natin, tatry natin kung meron ba silang maisasagot, aware ba sila na tatamaan sila, na kapag nabigyan na ba sila ng notice, ganyan. Yan, biyahe lang mga kabubuyog. Andito na tayo sa tulay ng Sulipan. And sa banda kaliwa, kung matatanaw nyo, ayan ang Cantilever Bridge na matagal-tagal nating pinakaabangang matapos. Ngayon, tapos na siya. Ayan yung makikita nyo, yung nasa baba, yung mga, may, yan, may mga kawayan na yan. Then doon parte, yung papuntang may Sulaw, San Miguel, Kal- Apalit, eh may mga bahay dyan, no? Tatanong natin, dyan tayo mag-i-interview. Yan, biyahe lang mga kabubuyog. Diretso muna tayo dun sa Apalit Station Site. Silipin natin kung ano bang uh, mga progress dun, ano nga bang mga pagbabago. <laughs> Biyahe lang. Yan mga kabubuyog, nandito na tayo sa kabayanan ng Apalit, tatapat ng uh, Save More Market. And hindi masyadong traffic ngayon, wala bang pasok. Maaga pa siguro kaya walang masyadong sasakyan. So kaliwa tayo dito, papunta ng Apalit Station. Wala pa rin nakatayo dito sa town center ng Apalit. So dire-diretso lang, biyahe pa.
So yan mga kabubuyog, nandito na tayo sa may Apalit Station Site. Natatanaw na natin ang viaduct dito sa Apalit. Yan, bibisitahin natin, titingnan natin simula sa lipad ni Bubuyog kung ano nga bang mga nagbago mula nung huli natin ito napuntahan. Yan. Yun, mukhang marami na. <laughs> Balik tayo, ikutan natin tapos liparan natin. Yan, wala mo siya, wala pang mga workers ngayon. Holiday di, holiday yata sila. <laughs> Paliliparin natin si Bubuyog. Bubuyog, lipad na.
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin itong station site ng Apalit. Medyo marami-rami na rin pagbabago. May mga concrete wall na rin, wall panels doon sa magkabila. Nadagdagan mula nung huli nating pinuntahan. And sa kasalukuyan may nakita tayong mga nagwe-welding. Hindi ko sure kung uh, anong ikinakabit nila. <laughs> Pero dun sa dun, nung dumaan tayo nung una kanina dun, walang mga workers, ma mga ilan-ilan lang meron tayong nakita. Yun ang uh, update natin. Medyo marami-rami na rin ang uh, naikakabit dun sa station mismo. Puro nga siya ano, steel bars. Kung tutuusin, puro bakal talaga lahat. Hindi katulad sa ibang station. So yan ang uh, nakita natin dito sa station site ng Apalit. Gagawi tayo dun sa may puno ng Sulipan Bridge. Titingnan natin kung uh, meron tayong mapagtatanungan doon ng mga row houses, row issue, yung mga row na dadaanan ng uh, N S C R. So biyahe lang mga kabubuyog.
Yan mga kabubuyog, nandito na tayo sa may uh, puno ng tulay. Susubukan lang natin, titingnan natin kung meron tayong mapagtatanungan dito. Hindi ko alam kung ito ba, ito tumbukin, ganyan. Mukha, oh, kasi madadaanan siya eh. Oh, wala na nakatira dito. Oh, wala lang tao. Ito, ayan oh, may nakalagay, P R O. Oh, so ito wala na. Itong kalsada na to ang tutumbukin. Oh, grabe ang alikabok oh. Sigurado to tumbok. Ito, matitibag to. Nakalagay oh, P R O. Ang dami pala madidemolish dito. Ito, apartment. Wala nga lang tayo makausap. Ay, may mga dikotse pa. Walang mga ano sa bah sa ano. Walang mga tao sa labas. Yan. Ito. Tayo, magandang umaga. Magtatanong lang po. Ah, nagbablog po kasi ako tungkol dito sa ginagawang trend natin. Saan po kayo nakatira?
Meron dito.
Maapektuhan po ba kayo?
Hmm.
Ah, hindi. Yung sa likod lang, yung nandun. Pero dito, may nakita po ako, may mga parang may sticker na nakalagay P R O.
Na? Apak, maapektuhan yun.
At so titibagin sila. Uh, kaya sa inyo po wala naman. Ito pong hilera na to wala. Hindi,
Yan, eh.
hindi po yan.
Yan, matatamaan yan.
Ah?
Yung, yung bahay na berde na yon, bubong, at saka yung, itong bahay sa likod nito,
Opo. Opo, yung nasa likod na yan.
tatamaan yan.
Oo.
Yung bahay na yun, yung malaki, yung may-ari.
Hmm.
Pero itong, yung kubo niya, hindi.
Eh, ano, ano pong balita nyo? May lilipatan po ba sila? Ganun.
Wala.
Oh, wala.
Hmm, alam ko, sabi nila, magpapagawa ng lilipatan. Wala pa naman.
Pero walang binibigay na ganun.
Pera? Wala pa. Sabi nila meron, pero wala pa.
Meron nga daw eh.
Kaso wala pa hanggang ngayon. Ilan na yun? twenty eighteen?
Opo.
Hanggang ngayon, wala pa.
Wala pa rin. Pero aware naman sila na gagamitin talaga yung yung right of way.
Mm-mm. Pero sabi nila may bibigay.
Meron daw ibibigay.
Yung iba may pinirmahan na kung magkano niya ibibigay.
Ah, ganun. Pero wala pa yung binibigay.
Wala pa.
Wala naman pong deadline kung kailan sila aalis.
Wala.
Kasi yung doon po sa may Kalumpit, na, na ano sila, hanggang ngayong katapusan lang ng Jan- January.
May nabayaran na.
Wala.
Oh.
Ayun.
Paano sila bibigyan ng deadline na ganun kung wala silang mababayaran?
Hmm. Nga, ewan ko kung puspusan yung pagbibigay nila ngayong this week na to, pero ang binigay sa kanila nitong last week niya ng January.
Magmo-move sila.
Pag-move sila.
Paano sila magmo-move kung wala pang hawak na pera?
Hmm.
Kasi yung karamihan po doon, mga informal settler, ganyan.
Hmm, eh, paano 'yan ang mga private yan?
Kaya nga po. Tsaka sigurado may titulo yan.
Hmm.
Kaya sa inyo po, may titulo din yan. Ano?
Oh, yung do ito wala, yung sa akin. Yung sa akin isa tatamaan.
Meron. Eh, dito po wala nang daan.
Wala.
Ah, sarado na po yan. Ano. Okay lang po tayo, sama ko kayo sa YouTube. Katunayan na na-interview ko kayo. Okay, okay lang.
Walang problema.
Uh, mapapanood nyo doon. Kung sakaling madadaan po kayo sa YouTube channel ko, makikita nyo po yan doon. Ayan po.
Ah, okey sige.
Yan. Actually, ginagamitan po namin ng drone. Nga lang umaambon eh.
Hmm, ah, tabuyok?
<laughs> Hindi tayo bubuyog. Ano po kasi, kaya po gala. Kasi laging kung saan saan pumupunta.
Parang bubuyog.
Tapos pag ang ingay niya, yung drone, maliit lang, parang bubuyog.
Hmm.
Kaya yun. Sige tayo, salamat. Salamat po. So yun mga kabubuyog, meron tayong isang nakausap doon na isang residente. Hindi daw apektado yung bahay niya. Nga lang yung uh, banda gawi doon, sa likod ng bahay niya, sigurado tatamaan daw. Meron na silang abiso na lilipat na sila, aalis na sila doon at i-demolish na yung mga bahay-bahay. Ito siguro hindi na to apektado. Wala nang ano eh, nakalagay na P R O. Ito sa pool, oh, meron mga nakalagay na P R O. Nga lang wala tayong makausap. Itong tindahan meron din eh. Susubukan natin balikan to. Itong kinatatayuan ko, ito yung tutumbukin ng uh, viaduct dito sa Apalit. And doon tayo galing sa baba kanina. Ate, magandang umaga. Magtatanong-tanong kasi ako dito. Nakita ko yung building nyo, merong nakalagay P R O.
Opo.
Ah, uh, bablog po kasi ako tungkol dito sa P, sa P N R natin.
Opo.
Eh ngayon, pagka meron kasing nakalagay na pintura na P R O, para i-demolish, ano, ah, may naabiso.
Opo, yun po yung kasama opo, opo.
Ah, sa inyo po ba to?
Hindi po, ano re ah, nirerentahan lang po ito, eh.
Ay, ano pong pagkakaabiso sa inyo?
Kapagka ano na po, kapagka nandito na yung ano, ide-demolish na yung magbibigay.
Ah, so pero wala pa po kayong time frame na
Wala pa pong binibigay, may ibibigay naman po silang papel, eh.
wala pa. Ah, ganun.
Na kung ide-demolish na, opo, notice po.
Notice. Opo, opo. Pero sa ngayon po wala pa.
Magbabayaran po muna, babayaran po yung mga taong nakatira dito.
Ah, oo. Ah, doon nga po sa baba, ganun din ang sabi.
Opo, matagal pa po siguro 'to.
Oo, talaga. Um, hindi po natin alam kasi nandyan na eh. Ah, patawid na siya dito.
Oo nga.
Okay lang ate, sama ko kayo sa YouTube ko.
Vlogger B. Mukhang magiging artista pa ako nito.
Ate, baka madaan ka sa YouTube channel ko. Okay lang, sama kita ha. Sasama ka namin doon. Ate, salamat. Etong tindahan, nakausap natin, and di pala siya yung may-ari. Uh, nangungupahan pala sila doon. Nasabihan sila na aabisuhan naman daw in case na i-demolish. Pero sa ngayon, wala pa naman abiso. Hindi pa naman sila binigyan ng uh, due date na kailangan eh umalis na. So ito, paakyat na ulit tayo ng uh, main road dito sa may paakyat ulit ng Sulipan Bridge. And doon sa kabila, wala naman maapektuhan dyan. So hindi na tayo tatawid. Hmm, grabe, alikabok. Yan muna ang update natin dito mga kabubuyog. Uh, grabe. Fresh powder. Maraming ano, da, madalang yung mga tao sa labas. Wala tayong masyadong maka, nakakausap. Pero yung street na yun, ano, Um, apektado talaga. Tumbok talaga siya kasi maraming mga stickers, ganyan. And yun, siguro nag-aantay na lang sila na aabisuhan talaga na i-demolish na. Hindi natin maliparan kasi umaambon mga kabubuyog. Hanggang dito na lang muna ang update natin dito sa Apalit. Oh, grabe. Ang alikabok. Thank you, thank you sa mga sumama mga kabubuyog.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.